Tudahan dahil baka lumusot, dibdib ang tatamaan dyan. Hmm.
Ito?
Wala. Dito sa ganyan.
Ito?
Huwag pipigilan. Ah, dito ka, huwag ka dyan. Di ka, di mo maano yan. Diyan, diyan, oh. Dito ka. Oh. Ganyan, oh. Oh.
Mama, aambon dyan, Mama. Manahimik ka nga. Liit-liit. Labing liit.
Good morning. Today is December twenty. So four days na kami rito mga tropa.
Bad.
Tambay mood. Kape mood si buddy. Kape ka buddy. Sabi mo, gatas tingin.
Gatas.
Gatas nga. Gatas si buddy. So dito pa rin tayo sa malawak na kuprahan, no?
Ang dito SIM card may ano, may ano mama, signal.
Yun yung mga baboy. Do.
Yung brush na saan?
Baboy.
Na?
Chicken.
Mami!
Tapos sa loob, may nakadikit na bato. Tudahan dahil baka lumusot, dibdib ang tatamaan dyan. Hmm. Hindi ganyan, dito ang hawak. Uy, dito. Sa dulo.
Ano dito? Ito?
Wala. Dito sa ganyan.
Ito?
Huwag pipigilan. Ah, dito ka, huwag ka dyan. Di ka, di mo maano yan. Diyan, diyan, oh. Dito ka. Oh. Ganyan, oh. Oh.
Sige, ano pa?
Oh. Oh.
Malambot lang naman yan. No?
May malambot yan, may makunat. Sa dulo. Dito hindi mo matitibag yan. Dito.
Ah, ito.
Yan, yan.
Ah, dito sa mga pinupuno.
Oh, huwag masyadong punong-puno. Yan, dyan.
Hmm.
Pag ayaw, iusog-usog. Pag ayaw, iusog-usog mo dito sa parte dito.
Alright, nakayod natin, kakayodin natin to. Hmm.
Hindi matigas. Kain ng pato sa buhay.
Yan yung inaano namin sa buhok pa pagtapos kunin ng ano, gata. Yung tirang gata niyan, inaano sa buhok. Guys! May daing yan, sneaker up. Mm.
Sahog ka mo, limasag.
Diba? Master Master cook natin si Papa.
Daing at saka lamang.
Check boy Logro. Ito yung kinayod natin, oh, diba? Manual lahat dito, walang machine. <laughs>
Amo, nagagata na kami.
Gagataan namin ngayon, so isasahog natin yung sabaw dyan.
Kailangan ganito ang paggata para masarap ang luto. Ayan. Ayan, itong buhay sa probinsya, masarap. Ma-high blood. Ayan. Nakaka-high blood lang dito pag wala kang gugulayin.
<laughs> Ay, ulat ka talaga kakas- kakaisip ng kakainin.
Kaya lang dito kailangan malikot ang utak mo para marami kang maisip kung lakad-lakad ka lang dyan sa bukid, meron na. Ayan, mga papaya, puso, yan, langka, gabi. Huwag ka lang tamad, yan, bubuhay ka rito. Ang pagtamad, yan, wala, walang mangyayari.
Yan, dyan namin kinukuha. Yan. Kung gusto mo ng papaya, ayan, meron dyan, ayun, oh.
Daddy, ano yun, Daddy?
Papa.
Daddy! Daddy!
Mm.
Daddy!
Saan? Solar yan.
Ha?
Signal. Ba't may signal dito pa?
Ha? May.
Ay, sa T V nyo?
Oo.
Kala ko. Yan pala.
Stop light. Okay.
Ah.
Yan, ito na. Kaya na na.
Sakto na yan.
Ah. Ano pa?
Hanap tayong sili. Sili, boss. Sili. Kulay green? Kulay green. Mm-hmm. One zero. Ang dami daw dito sili. Wala bang ahas dito? Ahas. Oh! Ha? Ano? Hanap ako sili. Huwag ko sili. Ito na. Mantis. Huh? <laughs> Mantis.
Bakit paano ko dadaan?
Daddy!
Kahit saan dyan, daan ka dyan. Doon sa kabila.
Ano yun? Daddy, okay na. Daddy, hanap tayo buko?
Sili.
Sili.
Ayun. Ito, kuha ka dyan sili, ano.
Ayun na.
Ito, sili. Ayan o, kunin mo yan.
Tama na.
Ito, sili. Ayan o, ayan pa. Ayan, ayan, kuha ka dyan. Yan, yan, sa harap mo, ayan o. Ayan, yan.
Ito.
Sili yan. Kunin mo. Hmm, kunin mo kay daddy. Diba? Ano pa tayo?
Hanap pa tayo sa sili.
Sili.
Kailangan pa lahat.
Ayun, kunin mo sili. Ayun, yun, sa dulo, ayun. Body tayo, di ba? Ayan, sa taas. Ayun o. Hmm, okay na. Pwede na to. Okay na.
Balik na tayo.
Balik na tayo. Harvest, sili.
Meron pa, kuha pa tayo.
Oh, mamaya, utos pa tayo ni Papa. Sama ka pa?
Oo.
Ay, good. Marunong ka na?
Hmm, na ano.
Masili.
Papa!
Hmm.
Akin.
Oo. Ay, mo dyan. Oo, ay, naku naman.
<laughs> Binaba mo lahat eh. Pampatibay ng hair at pampatanggal ng kuto. O, di ba? Astig, one side. Mm.
Sili.
Sili.
Pwede ako na. Sili!
Sili, guys.
Sili lahat. Sili.
Yung pa malaki. Ito.
Hmm. Sili. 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 Guys, sili yan. Sili dahon.
Ito.
Sili. Yan, sili yan, oh. Sili. Ano ka na?
Alright.
Pwede ako. Hmm. Daddy. Wala na.
Ikaw, oh, hagis mo. Dito, dito ka, dito. Cut ka dyan. Hagis. Balik mo doon.
Ano? Papa?
Doon, balik mo.
Saan?
Doon, sa ano, washing.
Washing?
Bit! Ang laki ng puno ng mangga. Lawak ng koprahan ni Papa, oh. Hmm. Lahat siyang makikita nyo, hindi yan sa akin. <laughs> Ooh. Baboy Ramo. Gumagalaw yung ulap.
Ano yan, magic?
Buhay probinsya muna tayo mga tropa. Hakot tayo ng kawayan. Tapos namin humakot ng kahoy. Kawayan naman. So di ko na na-videoan. Wala tayong cameraman. Makita niyo, puro tanawin ko rito. Puro nyog. Oh, saan ako dumaan? Nanguha ng kawayan. Ako naman hakot. Hakotin natin yan. Ayan. Mm. Hakot time!
Ha?